No, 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 no.
Ayan mga Paps, oh. Paps! Nangyari sa bag mo, Paps? <laughs> Ang ganda ng bags ni Paps ah. Tingnan niyo yung bag niya mga Paps ah. Parang ano na eh. Wala na sa ayos eh, no? Ah, Paps ah. Nangyari dyan sa bag mo, Paps? Joyride din pala to. Lalamove Joyride. Ayos. Lalamove Joyride din pala si Paps ah. Dito yung ito. Yun na. Bilis pa ni Papsi ah. Ano mga kapapsi? Yung kalalamove natin, bukas yung bag sa likod oh. Parang bandira na yung <laughs> bag niya mga kapapsi oh. Ayan, tingnan nyo mga kapapsi oh. Tayo ng ah, bilis ni Papsi ah. Bilis. Ayan oh, ayan oh. <laughs> Paps! Bukas yung bag mo, Paps ah.
Ano ko?
Ha?
Deliver ko isda kanina.
Isda?
Pinagay ng customer.
Ha?
Basta,
Basa?
boy, naka, ano yung ano doon eh, mabaho.
Oo, baho yun. May biyahe ka?
Malate.
Ano dala mo?
Isda.
Ha?
Isda.
Ah, isda yan? <laughs>
Hindi na, sak naman.
Ha?
Sa motor. Balikan, Antipolo.
Magkano?
five hundred.
five hundred? Pwede na.
Wala na pala ko eh. Kanina pa yun eh. Sabi ko, traffic. Sakto, nag-stop na Jackson.
Oh.
Dito ko, nakatraffic ako eh.
Saan Sa Antipolo? Antipolo taas? Ah,
Ang mga unang tuntong lang ako eh. Nakita ko dun.
panalo ka na dyan. five hundred.
Kasi yung pagpipilis ko, alam ko na papunta rin eh.
Bababa, pag babalik, anong dadalhin mo?
Dati ako ng buwan pabalik ko.
Oh, pwede rin. Ka
Babalik ko ulit.
Kaso mahina ngayon, ano? Kahapon malakas-lakas pa.
Ay, mahina ako na.
Wala, wala lumalabas sa booking, oh.
Mga pakit yun.
Oh, pahinga muna, pahinga.
Puro traffic eh.
Maganda magbiyahe pa ganito, Paps. Wala nga traffic-traffic. <laughs> Bukas isda pala yung dala niya mga kapapsi. Okay, Paps. Isda yung dala niya mga kapapsi, kaya binuksan niya pala. Kasi mag ano eh, mag aamoy. Pero delikado yan, masagi yan ng ano. Oh. Palit pa. <laughs> Palit pare, ginawang bandera ni Papsi yung bag niya. <laughs> Nice, Paps. Ayos. Ayos yun, Paps. Bandira. Balikan pala yung biyahe niya mga kapapsi. Pwede na five hundred. Upper Antipolo, pagbabalik mo, kuha ka ng booking. Panalo na mga kapapsi. Okay mga kapapsi, peace out.